Alyssa!
Di pa! Di
Alyssa!
Alyssa! Liza! Alyssa! Alyssa!
Thank you! Thank you! Hoy!
Ang ina, pentel pen ko!
Hi guys! Welcome back to my channel. So today, isi-share ko sa inyo yung mga nangyari kahapon. Pero bago yun, syempre gusto ko magpasalamat kay Leo kasi binigyan niya ako ng ticket para makapasok ako sa loob ng sports center. Thank you, Leo! So ayun na nga. Hindi ako nakapag-intro kahapon kasi lagi akong kinukulang sa oras tapos nagmamadali. Alam mo yun? So kaya ayun, ngayon lang ako nakapag-intro. Sobrang happy kahapon kasi sobrang nalapitan ko na ng malapit si Alyssa. Tapos may pirma pa niya yung Creamline shirt ko. Hindi na ako nakapagpa-picture kahapon kasi ang gulo na, nagkakagulo na sila doon. So eto na nga yung mga nangyari kahapon. Let's go!
Oo.
Hoy, mag-hi kayo sa vlog ko.
Shout out sa mga kabataan dyan!
Ang tagal ni Alyssa, namamawis na yung kilikili ko.
fifty lang yan eh, isang tao sa amin. Madami kasi kami, fifty sa amin. Madami kasi kami. fifty lang talaga.
Ah, okay. Sinilip lang namin yung swimming pool dito. Ang tagal ni Alyssa.
Ano yan?
Ah.
Ang tagal. Okay, so nakapasok na kami. Sinabihan ko siya, sabi ko i-update niya si ano para makapasok siya. O M G. Ayan, nandito na kami sa loob.
Ay, girls lang. Girls lang. Girls lang.
Ewan.
Girl lang siya.
Oo.
Paano makasali dyan? Tatalon ka.
Wala, pwede magpa-picture. So, magpapapirma tayo guys. Sana mapirmahan. Oo. Ready ka? Papirma ako.
Ganyan talaga yan?
Bawal
Sinabi ko kanina ba? Ay, upuan ko to ah. Upuan ko to.
Huwag na upo. Pwede naman dito na lang.
Mag-go Budi. Go Budi! Marunong.
Hindi nilabas sa si Nene. May iba yung ganito, di na makakain.
Sakto malamig pala dito.
Si Kuya, oh. Yung ano ni Balde, yung ano. Duga, maduga.
Si Coach Tai.
Asaan?
Ayun nga, o kain ng kain.
Yung pala siya. Ay, basic coach tayo.
Ano?
Ay, ay, siya na tayo.
Asan?
Ay, sorry. Coach Thailand.
Mabait yan eh. Saan?
Para sa ating lahat. Kaya ako isa, dalawa.
Kung Wala, tinatakpan eh. Tinatakpan
Budi, ini ka, Budi.
Nagpa-picture na kami dyan.
Hello, thank you po. Ang dami. Sana kami rin.
Sana all.
Hindi anak ni Sir Leo.
Magpapapirma ako, ang tagal ni Alyssa lumapit dito.
Let's go, Nene! Let's go! Let's go! Nanalo sila.
Tawagin mo, be, pag lumapit.
Valdez! German German!
Coach Anderson, dito, ikot sila.
Ay, umabot eh.
Dito harap.
Ipaw!
Yan, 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 yan.
Alyssa! Alyssa Soberano!
Okay.
Gago na, nagsiyalas ko, Kuya Guard! Ako nakukuha!
Okay, harap mo dito. And then,
Wala, pipirma na siya.
Ah, pinipirma niya yung mga bola.
Alay, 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 ba? Alay, Phoenix.
Nice.
Isha! Isha! Isha!
Liza!
Isha! Liza!
Hindi, tatanggal daw.
Thank you, Coach Tai. Uh, si Coach Tai alis na, meron siyang game with Chris Ross sa Spikers Turf. So, bye, Coach Tai.
Coach Tai! Tai!
Tay!
Coach Tai!
Tay!
Coach Tai!
Daddy!
Bye-bye! Love you!
Daddy! Daddy!
Papapirma ko yung jersey ko. Tay, the guy sa amin si Coach Tai.
Daddy!
Saan kayo nagpa-picture? Sa labas. M M. Naalis sa Eliza. Ay, maglalaba daw. Ganun daw eh.
Maglalaba daw.
Maglalaba daw siya.
Bibigay ng bola.
Maglalaba! Wala. Ate Lai! What's up? Alyssa!
One line lang, one line. Pila po tayo.
O, pila daw, may ano.
Sana kami rin mabigyan.
Hindi na kami nakatest, bumaba na.
Here at my hello, mga kamangyan!
Saan kaya pwede magpapirma?
Ito, nagpapirma ako dito sa
Ay, dyan na lang, sa ticket na lang.
Pwede ba dito?
Ate Pao! Ate Pao! Ate Pao!
Yung autograph with Ate Lai, meron tayong time yan later.
Ay, Ate Pao!
Wait lang natin later. Mamaya po yung pictures.
Ate Pao! Dito tayo pa.
Alyssa sa tabi.
Again, after mag-break, balik lang tayo sa
Ate Pao! Jera! Ah, ay, pero boy. Ate, ano, dito na lang. Ito.
Pila ni Ate Lai.
Maayos na pila daw.
So, kung ikaw yung unang team na maayos ang pila, lalapit sa'yo si Ate Lai para i-sign
So guys, ayan yun. Yung Ano, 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 ano. Bagal eh. Gusto ko yung naka two times ka na, Ate Alyssa. Ayoko yung sweet girl, sweet girl. Sana mapanood mo yan.
Ang lakas pala ng aircon dito, ang lamig.
Sana mapanood mo yan, Ate Alyssa. Shoutout sa'yo. Mabuhay ka ng matagal.
Ang dami ko itong iba yung parang pen and pen. Perfect.
Tibaw!
Yan, sakto. Kumain kayo ng ice cream. Mamaya palakasan ng sigaw.
Simula pa lang! Simula pa lang! Don't use your voice because palakasan mamaya. Hindi na English. Uh, Ayan ang M V P.
Nag-speech yung mga kids, it's time naman for me to share a little, siguro, experiences also. Ah, unang-una, magandang hapon po sa ating mga parents, sa ating mga players dito, sa mga tito at titas ng ating mga kids. Maraming salamat po sa pagsama at pagsuporta sa kanila. Siguro since we're in Muntinlupa, I have five reminders to you guys. It's M U N T I. So ano yung M? Ano sa tingin niyo yung M? Muntinlupa. Yun na pala yun. Hindi. M would be makinig. Makinig tayo lagi sa ating mga coaches. Makinig tayo sa ating mga parents. Diba? Madami, madami silang gustong ituro sa atin. Pero pag hindi tayo nakinig at pinalampas lang natin yung mga sinasabi nila, makakalimutan lang natin. So dapat makinig tayo ng mabuti at talagang i-internalize natin, natin at i-embed natin sa sarili natin yung mga sinasabi nila. Ano ba yung U? Universe? Ano yung U? U would be unique. Unique tayo sa isa't isa. So, pag may nakita tayo mas marunong sa atin, mas magaling sa atin, huwag natin i-compare yung sarili natin sa kanila. They can be our motivation To be better, but not compare ourselves para maging ma- ma-insecure tayo sa kanila. Unique tayo and may differences tayo. So sana mahanap natin and strengthen natin yung mga uniqueness na meron tayo sa atin. Okay ba yon? Letter ano na ba? Letter N. Ano? Letter N. Oh. Letter N, never give up. May mga nanalo today, meron ding mga natalo. Pero hindi ibig sabihin na natalo tayo ay magi-give up na tayo. Tama? May mga challenges lang na binibigay sa atin para mas lumakas at tumapang pa tayo. So again, ano yung letter N? O, anong next letter? T. Ano yung T sa tingin nyo? T would be trust or tiwala. If we don't trust sa sarili natin, if hindi tayo nagtiwala sa mga coaches natin, if hindi tayo magtitiwala sa mga parents natin, mahihirapan tayong abutin din yung mga goals natin. So first of all, kailangan may tiwala din tayo sa sarili natin. Kasi yun yung magbibigay sa atin ng power also para harapin natin yung mga challenges and mga dreams natin, yung mga malalaking dreams natin. Pag hindi tayo nagtiwala or nag-trust sa sarili natin, wala tayong ibang aasahan na magtitiwala sa atin. So it has to start from within. Okay, ano ulit yung T? Tiwala. Letter I. Ang haba po ng spelling ng Muntinlupa. Pero letter I would be inspiration. You have to look for your inspiration. Ano ba yung mga, at this point in my career, ano pa ba yung mga inspiration ko? Ang inspiration ko ay yung mga kabataan na gusto pa rin matuto. Kasi siguro hindi nyo alam na every time we go back and teach all, all of you guys, madami din kaming natututunan. So inspirasyon namin kayo para patuloy na kaming matuto at mas gumaling pa rin sa sport namin. Nung bata Siguro inspiration ko lang, napakasimple lang. Gusto ko lang maka- makapaglaro with my brothers. Yun lang yung inspiration ko. And then, I never thought that little inspiration would bring me to where I am right now. So kahit gaano kaliit yung inspiration nyo ngayon, kahit feeling nyo it doesn't make sense, sana dun kayo kumapit and eventually maging reason yon kung bakit kayo nag-succeed sa mga pangarap nyo. I have one last question. Nag-enjoy ba kayo? Super enjoy? So sana, pag minsan naiisip nyo na ayaw nyo na, naiisip nyo na talo na naman ako, sana balikan nyo yung araw na to at sabihin nyo, ito yung reason, nag-enjoy ako, kaya ako naglalaro ng volleyball. So minsan, dadating talaga yung punto na parang ayoko na maglaro, nakakapagod na yung training. Di ba? Sino napapagod sa training? Di ba? Lahat siya na nakakapagod, kaya nga siya training eh. Nakakapagod kahit sa mga trabaho, kahit sa gawaing bahay ng ating mga parents. Pero sana we find the reason, we find the why. Why are like, the reason, yung why nyo kung bakit nyo ginagawa. And hopefully, isa sa mga reason na babalikan nyo, kahit tumanda na kayo, ay dahil nag-enjoy kayo sa camp na ito. With that, congratulations again, and sana magkita-kita pa tayo next time. Maraming salamat, Muntinlupa. Thank you so much, kids. Salamat po sa inyong lahat. Thank you po. Palakpakan naman natin ulit Ma'am Alyssa Valdez. Yan. So at this point,
Marirealize nyo no, kung bakit nyo ba pinasok itong paglalaro ng volleyball. Of course, para sa atin, sa Muntinlupa, gusto natin malusog ang mga kabataan, na maging active sila, malayo doon sa pagiging uh, nakadikit sa mga device. Dapat nasa labas din tayo naglalaro, pampalakas ng katawan.
Sana lumapit si Alyssa.
Boy, pero mo.
Pa, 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 pirma. Pa-sign. Pa-sign.
Buti pa si Leo. Eh.
Magaling ba si Carla?
Kay Alyssa gusto ko yung kay.
Eh kasi. Kaya hindi dito ako na. Eh.
Wala, piling ko hindi siya pupunta dito.
Ay, pag sinunta. Ah. <laughs> Amoy mo, amoy. Maya, maya, yung tanong mo kay Maya, meron yun. Sana meron doon sa ano, high school.
Si Leo, oh, sana all. Saan? Ayun, oh.
Magpalit kaya ako damit para mapapirmahan. May dala kayo sapatos. Diba?
Hello, kids! Hi! Yung top ten na outstanding, pwedeng punta sa akin? Guys, yung top ten po, lapit po sa akin.
Ayun o. Hindi.
Top ten. Again, guys, yung top ten outstanding kids, please lapit po sa akin.
Lalabas na siya.
Tipaw!
Hirap na eh. Bakla, yung siko mo naman, bakla. Nagkakagulo na po kami dito.
Tipaw! Tipaw! Liza! Picture. Ate
Thank you! Thank you! Hoy!
Ang ina, pentel pen ko!
Ang sakit!
Hindi natapos yung pirma o kasi nagkatulakan na kami.
Okay, kay Ate Pao lang, seventy-eight percent.
Ang sakit nagkatulakan doon. Ang sakit ng paa ko. Ayun o.
Nagkanda tumba-tumba. Tumba, ano naganap?
Naghihintay kami sa labas. Uh, dito daw siya lalabas, guys. Okay.
Ay, gusto ko sir.
So, hinihintay pa namin lumabas si Alyssa dito. Nangalay na ako. Wala pa naman eh. Saglit lang siya, ah. Sayang.
Sabi ni Aldo, Aldo, sabi ni Aldo, Aldo.
Hindi na din naman tapos.
Pero,
Gaganda po, nadano niya, ginan niya lang. Kasi siya, eh di walang guard doon, eh di pumunta ako pa ganito. Punta ako ni Mel.
Asara, asara na ako. Ayan! Hindi makatulad ng pangalan!
okay, so tapos na, yun lang. Hindi na siya nakalapit. Bye!
Hindi ko pala tapos kasi may papakita pa ako sa inyo. May volleyball na pala dito sa ano, sa field. Ayun, no?
Hindi, pumunta, tanong mo na dyan sa may mismo may ano ng mga misa, kung may misa pa ng five thirty.
Oh, diba?
Tanong ko dyan.
Watch natin sila. Ayan ang mga larong-laro. Dayo, dayo. Dayo, labanan mo, dayo. Oh, ayan, may dayo na, oh. Laban, laban. Anong reaction nyo sa mga nangyari ngayong araw?
Nababanas.
Bakit?
Sayang yung intay.
Sayang yung intay ikaw.
Oh,
Ayun. Oh, wala siyang masasabi.
wala yan!
Wala yan.
Ganyan! Hindi ako makatulad ng bag ko nga to.
Ayun lang. Sobrang saya kahapon at sana makabalik pa dito ulit si Alyssa. Mag-camp ulit siya dito. At kahit buwis buhay pang magpapirma sa kanya, gagawin ko. Mag-iintay tayo doon. So thank you so much guys for watching. Sana nag-enjoy kayo kasi ako kahapon sobrang enjoy na enjoy talaga. Bye! Don't forget to subscribe!